The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Ang DMW, mga kabrigada, tiniyak ang tulong sa mga biktima ng malagim na aksidente sa Lapu-Lapu Day Block Party sa Vancouver, Canada.
Ilang ahensya ng gobyerno pumila at bumoto sa 3-day local absentee voting para sa May 2025 elections.
Ang PHIVOLCS naman pinaigting ang pagbabantay sa aktibidad ng Bulkang Bulusan matapos ang phreatic eruption.
Mga residenteng naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Bulusan, inilikas na. Ang DSWD at provincial government puspusan ang sinasagawang clearing at relief operations.
Samantala, mga kabrigada, senadora umapila sa China na iwasan na ang paggawa ng drama kasunod din ng di umano'y pag-angkin ng mga ito sa Samdikay.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Lunes, Kabrigada, April 28, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, ang DMW tiniyak ang tulong sa mga biktima ng malagim na aksidente sa Lapu-Lapu Day Block Party sa Vancouver, Canada. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpahayag ang Department of Migrant Workers ng kanilang taus-pusong pakikiramay at pagdadalamhati sa mga biktima ng malagim na aksidente sa Lapu-Lapu Day Block Party sa Vancouver, Canada.
11 ang kumpirmadong patay matapos araruhin ng isang itim na SUV ang naturang pagtitipon ng mga Pilipino. Nanawagan ng DMW ng panalangin para sa kagalingan, kaligtasan, kapanatagan, pagkakaisa at katarungan para sa mga naapektuhan ng trahedya. Tiniyak din ng DMW ang agarang tulong at suporta sa mga biktima bilang bahagi ng kanilang patuloy na pangako na tiyakin ang kaligtasan at kapakanan ng mga OFWs. Nakikipag-ugnayan naman na ang Migrant Workers Office sa Vancouver sa Department of Foreign Affairs, gayon din sa mga otoridad ng Canada upang bantayan ang kalagayan ng mga biktima at kanilang mga pamilya. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nakidalamhati ang mga senador sa kalunos-lunos na nangyari sa ilang Pilipinong dumalo sa pagdiriwang ng Lapu-Lapu Day Festival sa Vancouver, Canada. Inararo kasi ng isang sasakyan ang naturang festival na siyang naging sanhi ng pagkamatay at maging pagiging sugatan ng ilang Pilipino, bagay na mariing kinundina ni Senadora Risa Hontiveros. Tiniyak naman ni Hontiveros na kaagapay ng Filipino community sa Canada ang pamahalaan ng gobyerno sa pagdadalamhati, paghahanap ng hustisya at pagbangon. Umaasa naman si Senator Win Gatchalian na magkakaroon ng mabilis at masusing investigasyon hinggil sa insidente upang mapanagot ang may sala.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Liderato ng Kamara, mga kabrigada, pinatitiyak ang suporta at hustisya sa consular officers sa Canada para sa mga biktima ng SUV accident sa Vancouver. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pakikisimpatya si House Speaker Martin Romualdez sa pamilya ng mga nasawi at nasugatan sa malagim na aksidente sa Vancouver, Canada sa gitna ng selebrasyon ng Lapu-Lapu Day. Ayon kay Romualdez, nakahanda ang Kamara na tumulong sa anumang paraan kasabay ng pakikiramay para sa mga nawalan ng mahal sa buhay. Hiniling rin nito sa Philippine Consulate Officer sa Canada na bilisan ang kilos at tiyaking na ibibigay ang suporta, proteksyon at hustisya para sa mga Pilipino. Bukod dito, nanawagan ng speaker sa Canadian authorities na panagutin ang sospek at palakasin ang mga hakbang na titiyak sa kaligtasan ng Filipino community. Ipinunto ni Romualdez na higit pa sa nararamdamang sugat ang pagkawala ng buhay at pagkabigla ng Filipino-Canadian community. Nakalulungkot anya na ang isang araw ng pagsasaya bilang paggunita sa mga bayani, pamana at diwa na nagbubuklod sa pamilyang Pilipino ay nauwi pa sa trahedya. Batay sa ulat, nasa 11 na ang bilang ng mga nasawi matapos na maararo ng SUV ang kumpol ng mga tao.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita na tayo mga kabrigada, nagsimula ng magsipila ang mga tauhan ng COMELEC sa mga polling precinct sa loob ng ahensya sa Intramuros, Maynila para makaboto. Ito ay sa harap ng pagsisimula ng 3 araw na local absentee voting o LAV para sa Halalan 2025. Kabilang sa mga absentee voters sa Pilipinas ay ang mga miyembro ng Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police at mga tao sa media na magpapatuloy ng kanilang trabaho sa araw ng botohan. 1,400 na mga pulis mula sa National Headquarters ng PNP sa Campo Crame ang inaasahang boboto sa pamamagitan ng local absentee voting. Ayon sa PNP Public Information Office, kabuang 1,471 na mga personnel mula sa Command Group, Directorial Staff at National Support Units ang nakatakdang lumahok sa LAV. Pinangunahan ni PNP Chief General Rommel Francisco Marbil ang pagboto sa Multipurpose Center. Isasagawa naman ang botohan mula April 28 hanggang April 30 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, patuloy pong pinag-iingat ng PHIVOLCS sa mga residenteng malapit sa Bulkang Bulusan matapos itong magtala ng phreatic eruption kaninang madaling araw. Nagdulot ito ng vent plume na umabot pa ng 4,500 meters bilang taas mula sa crater ng nasabing bulkan. Paalala pa ng ahensya sa publiko, ipinagbabawal ang pagpasok sa 4-kilometer radius permanent danger zone. Kasabay nito mga kabrigada, pinaigting din ang pag-iingat sa 2-kilometer extended danger zone sa southeast sector para sa posibleng mga epekto ng nangyaring pagsabog ng tumagal ng 24 na minuto. Lahat ng mga komunidad na nakaranas ng ashfall ay nabisuang gumawa ng mga precautionary measures at pinagsusuot ng protective mask. Mababatid na dahil sa phreatic eruption mula level 0 o ang normal level nito, itinaas sa level number 1 ang alert status ng Bulkang Bulusan.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay pong balita mga kabrigada, tanggap tayo ng update. Mga residenteng naapektuhan ng pagputok ng Bulkang Bulusan inilikas na. Alamin natin ang detalye sa report ni Brigada Allen Desen. Brigada Allen, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Umabot na sa 24 Mga pamilya mula sa bayan ng Juban ang inilikas matapos ang nangyaring pagputok ng Bulkang Bulusan kaninang madaling araw. Sa datos na nakalap ng Brigada News FM Sorsogon, binubuo ng mga nasa vulnerable sector o yung mga at risk, senior citizen at may respiratory illness ang mga bakwit na lahat nagmula sa barangay Puting Sapa. Sa kasalukuyan ay pansamantalang namamalagi sa Juban Evacuation Center ang mga naapektuhan ng ashfall habang patuloy sa pagkalap ang MDRRMO sa iba pang mga residente na maaaring ilikas sa mga evacuation centers. Samantala, kaagad namang dumating sa lugar ang mga kawani ng provincial government upang magsagawa ng clearing operations. Ayon kay Governor Edwin Buboy Amor, matagal nang nakapreposisyon sa bayan ang mga face mask na ipapamahagi sa mga residente.
Last week pa, naka-preposition na tayo ng face mask. Binigay na natin sa yung munisipyo, binigay naman sa bawat barangay. So sa ngayon, aktibo tayo, linilinisan natin ang highway.
Dumating na rin sa lugar ang mga personahe ng DSWD Bicol upang pangunahan ang pamamahagi ng aabot sa 20,000 mga food pack sa mga apektadong pamilya.
Sa ngayon po, upon the request of Governor, eh, mayroon na po tayong mamaya ipoprovide po ng DSWD. Siyempre, sa pamumuno siyempre ng aming aktibo Secretary Rex Gatchalian, yung 20,000 food packs para po doon sa mga affected families.
Sa ngayon ay nagpapatuloy ang flushing at road clearing sa mga kalsada sa bayan kasabay ng pagpapaalala sa mga residente na maging maingat at maging handa sa lahat ng oras. In the heart of changing lives, ako si Brigada Allen Dicen ng 101.5 Brigada News FM Sorsogon, sa Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
One time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 12:11 ng tanghali.
Ang mga kababayan, ipagpatuloy natin ang suporta kay Senator Marcoleta. Tulungan natin siya, mabait, matalino, mat-integrity. Marcoleta, iboto ninyo.
Let us bring back our president no matter what happens. Mabuhay po kayong lahat. Mahalin natin ang Pilipinas.
Marcoleta, Marcoleta sa Senado. Marcoleta sa
Mula sa PDP Party, iboto pagka-senador Marcoleta, number 38 sa balota. Paid for by June Pagadua, General Santos City.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Tuloy tayo mga kabrigada sa ating po naman mga balita. Ang Sorsogon Police nakaalerto pa rin kasunod ng pagputok ng Bulkang Bulusan. Yan ang report ni Brigada Kat Austria. Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakaalerto ngayon ang Sorsogon Police Provincial Office kasunod ng pagputok ng Bulkang Bulusan. Ayon kay Police Regional Office 5 Regional Director Brigadier General Andre Dizon, nakahanda ang kanilang mga units na magbigay ng kinakailangang assistance kabilang ang logistics at financial resources para sa mga apektadong residente. Kasama rin ang crowd control at traffic management para mapanatili ang kaayusan at kaligtasan ng publiko.
Nabatid na kabilang ngayon sa mga komunidad na apektado ng ashfall ang barangays Bolos at Cogon sa Irosin at barangays Puting Sapa, Buraburan at bahagi ng Katanusan sa Juban, Sorsogon. Hinimok ng PNP ang publiko na manatiling kalmado, maging mapagmatyag at sumunod sa abiso ng lokal na pamahalaan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang botohan sa mga lugar na apektado ng aktibong bulkan itutuloy pa rin ayon yan sa COMELEC. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Nanindigan ng Commission on Elections na itutuloy pa rin ang botohan sa mga lugar na apektado ng aktibong bulkan. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, walang dahilan upang ipagpaliban ang halalan sa mga apektadong lugar. Anya, tanging ang mga lugar na may deklaradong force majeure lamang ang maaaring isailalim sa suspension ng eleksyon. Samantala, magtatayo ang COMELEC ng mga alternatibong polling precincts malapit sa mga evacuation centers upang matiyak ang paglahok ng mga botante. Ang hakbang na ito ay bahagi ng contingency plan sa ipinatutupad upang matiyak ang maayos na daloy ng halalan sa kabila ng mga kalamidad. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, iginiit ngayon ni Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na mahalagang itigil na ng China ang pagsasagawa nito ng drama. Nag-ugat ang pahayag ng senadora mula sa pag-angkin ng China sa Sandy Cay na kung kanilang tawagin ay Taishan Reef. Ayon pa kay Senador Hontiveros, hindi malabong paraan lang ng panlilinlang ng China ang pagkabit nila ng Sandy Cay o ng Chinese flag sa Sandy Cay. Dagdag pa ng senadora, base pa sa international law, parte na ng naturang teritoryo sa West Philippine Sea na sakop ng Pilipinas. Nanawagan naman ng senadora sa Department of Foreign Affairs na maghain ng diplomatic protest. Maliban pa doon, humiling din ito sa Philippine Coast Guard na magsagawa ng mga joint patrol sa naturang lugar.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senadora Marcos iginiit na bunga ng group effort ng administrasyon ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iginiit ni Senadora Imee Marcos na politically motivated at bunga ng di umano'y group effort ng administrasyon ang ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at di kalaunay pagdala rin sa kanya sa The Hague, Netherlands. Salaysay pa nito, tila planado rin ng naturang administrasyon ang takbo ng pangyayari upang mapabagsak ang pamilyang Duterte bago ang 2028 presidential election. Pero maliban pa rito, lumilitaw din sa nakaraang tatlong pagdinig ng Senate Committee on Foreign Affairs na tila mayroong nangyayaring cover-up hinggil sa naging operasyon ng pag-aresto sa dating Pangulo. Bukas naman nakatakdang magsagawa ng press conference ng senadora para talakayin ang lahat ng findings na kanilang nakuha mula sa nakaraang pagdinig. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala, ang Pangulong Marcos, mga kabrigada, balik bansa na matapos dumalo sa funeral ni Pope Francis. Mula dyan sa Malacanang, Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakabalik na sa Pilipinas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Liza Araneta Marcos mula Vatican City matapos dumalo sa libing ni Pope Francis noong Sabado. Ayon sa Pangulo, ang kanyang pagdalo sa funeral ng Santo Papa ay simbolo ng taus-pusong paggalang ng sambayanang Pilipino kay Pope Francis na nagbigay tinig at pagmamahal sa mga karaniwang tao. Anya, kinatawan niya hindi lamang ang pamahalaan kundi maging ang bawat Pilipinong nananalangin, umaasa at nagpapasalamat sa Santo Papa. Samantala, bago bumiyahe pabalik ng bansa, sinamantala ng Pangulo at ng First Lady ang pagkakataon na magdaos ng post-anniversary dinner sa Vatican. Kamakailan lamang ipinagdiwang ng mag-asawa ang kanilang 32nd wedding anniversary. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, muli pong nanguna si Senator Christopher Bong Go sa pinakahuling pre-election surveys kabilang ang Tugon ng Masa at Tangere bago ang 2025 midterm elections. Sa Tangere survey, mga kabrigada, nakakuha siya ng 59.3% voter preference at sa Octa TNM survey ay nangunguna pa rin siya sa senatorial race. Sa isinagawa ang Octa TNM survey mula Abril 10 hanggang 16 ngayong taon kung saan 1,200 rehistradong voters ang na-interview. Mula naman po sa survey, merong plus negative 3% margin of error at 95% confidence level ito na nagpapatibay sa kredibilidad ng mga resulta. Sa huli, nagpasalamat si Go sa patuloy na tiwala ng publiko kasunod ng kanyang tagumpay sa mga naunang surveys ng SWS, Pulse Asia, Publicus at iba pa.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, nagtamo ho ng second degree burns o halos 90% ng kanyang likod si Jonathan Insia, 39 years old, matapos ang masabugan ng butane sa loob ng kanilang bahay sa Barangay Macambol, Mati City. Ayon pa sa ulat, habang nagluluto ho ng hapunan ng anak ni Jonathan, hindi agad napatay ang nasabing butane. Nang lapitan ito ng ama, sumabog at inabot ang kanyang likod. Dahil po sa pangyayari, hindi ho nakapaghanap buhay si Jonathan at nahihirapan ng kanilang pamilya na tustusan ang mga gastusin kabilang ang mga mamahaling gamot para sa kanyang sugat. Agad kumilos, kabrigada, ang Brigada News FM Mati, katuwang ang One Tahanan at ang probinsyal na pamahalaan ng Davao Oriental upang matulungan ang nasabing pamilya. Nabigyan si Jonathan ng pambili ho ng gamot, bigas para sa pang-araw-araw na konsumo at may mga tagapakinig ng Brigada News FM Mati ang nagbigay ng GCash upang makatulong sa kanilang pangangailangan. At dahil dito, nagpapasalamat si Jonathan at ang kanyang asawang si Marife sa mabilis na tulong na natanggap nila mula sa Brigada News FM Mati, Social Services Unit ng Davao Oriental Provincial Government at One Tahanan. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat ho sa ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News FM, maraming salamat, Kabrigada!
Balita.
Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.